Yun, good day, no? So, home finishing journey din natin. May binili lang tayong parcel. Uh, may parcel tayo dito ngayon. Ang purpose, pakinabangan natin itong espasyong to. Itong sa likod ng pinto. Ayan. <laughs> Dito, likod ng pinto yan, di ba? Oh. Sayang naman yung space doon sa likod eh. Oh, tingnan natin kung ano ba tong, tingnan nyo kung ano ba tong binili natin to. Okay, para wala tayong sayang space. Yan. So, buksan muna natin. Kaya lang, wala akong tagahawak eh. Paano ba to? Punit naman ha. Pwede natin. Ah, hindi pa pala kita dito. Buksan ko nga muna. So, yan. Bukas na. So, galing China, no? Tapos kagandahan, meron pang pampatigas dito. Kaya may kabigatan. Eh, bubuksan ko na sana, kaya lang maglalaglagan pala yung ano eh. Yung mga parts niya. So, i-reveal na natin kung ano ba to talaga. <laughs> Ah, uh, shoe rack, no? Hindi ko lang mabuksan ng todo kasi, oh, malalaglag na. Sikip kasi dito. Pero ang kagandahan na itong shoe rack na to is moisture proof daw siya. So, tingnan natin kung gaano katotoo ba ng moisture proof to. Yung kadalasan kasi nabibili na cabinet sa mga mall eh, lawanit eh. Yung tipong pag nabasa ng tubig, eh, lumulobo. Eh, since shoe rack to, paminsan basa yung sapatos, so moisture proof tayo, no? So, tingnan natin. Tapos kung kakasya ba siya dito sa sulok na to. Pero chinek ko na yun sa online. Kasya na yun. Kasya naman. Oh, yan. Ito na. Yan. Ayan, oh. So, isang layer. Hindi pala siya double layer na shoe rack. Ayun lang siya. Tapos, tingnan natin. Ah, parang lamesa ng, parang computer. Computer table. Moisture proof. Lawanit din. Nilagyan lang ng laminate sa ano, loob. Anyway, mumurahin kasi kaya ganun. Pero, eh, buuin na lang natin to. Pero at least may laminate. No? Hindi siya ganun mababasa. Okay, tingnan natin. Yan, habang nagbubuo, Mm, mm, so, napakalambot ng kahoy. Kahit mag-isa ko lang kamay, lumulubog eh. <laughs> Lawanit kasi. Yung kusot. Oh. So, punuin ko muna.
Ano, ang alikabok. Since kusot na, punasan natin alikabok. Nag-iwan pa ng pulbos ng kahoy.
Yun. Okay na. Natagalan din akong buuin ah. So, isang layer lang. Minsan dalawa to eh. Yung iba, dalawa to. Tapos kagandahan, wala na siyang yung butas yung likod oh. Diretso na yung dumi dun sa sahig. So pag nililinis. Tapos pwede mo siyang itornilyo dito sa pader para hindi tutumba. May butas pa yun oh. Ito, hindi ko pa nakakabit eh. No. Although, mahina siya. Kaya naman expect mo sa ano, halagang isang libo, one one ba to? one two. Mas maigi pa na gumawa ako ng D I Y. Mas matibay. Pero nag, pag nagmamadali ka, eh, pwede na yan. Tsaka hindi mo kailangan ng sobrang tibay. Pwede na yan. Ah, pakita ko sa inyo isa pa. Ayun, ginawa ko. Ayun, ayun. Ayun, mas malaking cabinet. Pero hindi to sure eh. Nasa likod din ng pinto. Yung pinto. Hmm. Ayun, mas matibay to. Kasi ano, P V C board. Dumi nga lang. At least napakinabangan yung ano, ayan, buksan natin. Testing natin, buksan yung pinto. Oh, hindi naman tumama, di ba? Sagad na nga yung ano, screen, oh. Tapos hindi pa tumatama. Okay. So napakinabangan pa yung maliit na space. Pag double layer to, mas makapal eh. So tama na sa single layer. Okay. At sana, sana magamit nyo rin to sa bahay nyo, no? Okay. Lagyan na natin sapatos natin dito. At tsinelas, tsinelas lang to eh. <laughs> Yung sapatos sa taas. Okay, thank you. At sa pwede pa natin i-review sa susunod. Okay.